For today's video mga lalab, ayan, dito nagsimula mga lalab yung ulan. Nung umaga ganyan pa mga lalab yung ulan, pero nung bandang hapon ng mga lalab, around two o'clock, ayan, nag-start ng mga lalab, biglaan lang tumaas yung tubig.
Kung makikita nyo mga lalab, dyan mga lalab ay, ayan, nagpiprepare na si Papa, kinukuha na yung ibang gamit sa labas, nilagay doon sa may kubo. Kasi mga lalab medyo, ayan, tumataas na ang tubig. O ayan ang mga lalab.
Ayan na po. Oh.
Oh.
Ayan mga lalab. Oh. Ayan oh. Ayan na mga lalab. Oh. Tubig na po yan mga lalab. Oh. Ayan ang mga lalab. Oh. Ayan, basa na yung video okay mo pa. Dali na pa, magkaraot yan. Eh di pa yun ang basa pa oh. Diyos ko, suluwak na. Yan ang mga lalabo. Umapaw na po yung tubig. Nandito si Jan Jan. Pwede pa magkarot ya video ko mo. Mga lalabo. Yung mga video ni Papa na ano na, naabot na ng tubig oh. Ayan na mga lalabo. Kung nakikita nyo mga lalabo. Ayan na ang tubig sa bahay namin. Ayan. Puno na.
Naisuwa. Ay, nako. Sige, sige. Hello! <laughs> Yo, yo. Naglaway so ayam si Taylin ay. Um, Yun na sayang si Taylin.
Ayan na mga lalabo.
Oh. Ito, dito. Dito.
Da mga tubig. Sadi kapuno na. Payinsad to baloy. Di isad ko di kay teacher. <laughs>
Yung mga lalab, oh.
Patag ko sa di minsan isura. Oops.
Ay, ano? Ay, yan ang mga lalab, oh. Puro tubig mga lalab, oh.
Marami tita magluwet. Adi sa nakalawit. Wala. Ay, ito lubon. Ano, Loy?
Ayan mga lalab, pumasok na po ang tubig. Ayan. May tubig na mga lalab sa bahay namin mga lalab sa loob. Oh.
Nagpasigrid pa ay! Abot ko.
Ayan na mga lalab, oh, pumasok na sa loob ng bahay. Puro na tubig mga lalab sa amin, oo. Ayan na mga lalab yung buong ano namin, oh. Likod.
Naging ano na siya mga lalab, ilog.
Sa totoo lang mga lalab, hindi talaga namin akalain na bigla-biglaan lang tataas ang tubig kasi sabi ni Mama last year, nung nagkaroon naman ng bagyo mga lalab, hindi naman talaga pumasok yung tubig sa bahay namin. So ang nangyari ngayon mga lalab ay first time lang po yan na hanggang bubong po ang tubig. Yung pagdating mga lalab na hanggang bubong na yung tubig namin, hindi ko na yun na-videoan mga lalab dahil nga hindi na kaya ng ating power. Char. At sobrang kawawa talaga mga lalab yung papa ko mga lalab. Oh. Talagang gusto niyang i-save yung kanyang mga gamit dyan mga lalab. Oh. Yung mga video okay niya mga lalab, yung ref namin, yung ibang gamit namin mga lalab. Oh. Hindi namin akalain mga lalab na lahat ng gamit namin mga lalab ay bigla lang maglalaho na wala kaming mapapakinabangan. Ayan mga lalab. Yung T V namin na gamit sa video okay, wala mga lalab, as in naabutan siya mga lalab ng tubig and kahit naipasok sa loob ng bahay. Ito pala yung sa likod bahay namin mga lalab. Oh. Tingnan nyo mga lalab, oh. Nagmistula na rin siyang parang ilog. Ayan o. Hmm. Sobrang dami ng tubig. Yan pala yung tito ko mga lalab na nag-rescue sa amin. Hapon yan mga lalab, sabi ni Papa ay hulihin yung ibang manok mga lalab dahil yung iba dyan ay inanod na nga ng baha. So that time mga lalab, ayan, dyan sa oras na yan mga lalab ay pupasok na talaga yung tubig sa loob ng bahay namin. Ayan. Yan na mga lalab, sa loob yan mga lalab ng kwarto namin. Ayan o. Pumapasok na rin siya mga lalab paunti-unti. Ayan o, yung pa ako mga lalab o. Ganyan na siya mga lalab. Ang bilis talaga mga lalab ng pangyayari.
Babangkan sito. Tamikan pa man gid si Jeffrey sadto ag si Usi. Sabot ko gumikan pa ka magtubalo.
Mga basa.
Ito pala yung mga lalab, yung nirescue kami ng kapatid namin isa at dinala kami mga lalab sa lugar na walang tubig. Ayan yung nagsasagwa ng mga lalab yan, yung tito. Yung buong lugar namin mga lalab ay naging na siyang parang dagat. Ayan, ayan itsura niya mga lalab. Dati noon makikita mo, daming mga sasakyan dyan, mga ano, magagandang bahay. Ngayon mga lalab, ayan o. Hanggang bubong yung ibang mga bahay dyan mga lalab. Oh. Sobrang baha talaga mga lalab. Yun, yun lang po mga lalab. Saan po tayong sulok ng mundo, mag-iingat po tayo. Salamat po mga lalab sa inyong support. Ayan, God bless everyone. Bye-bye. Thank you for watching.